Kapal din ang mukha mong magpakita dito ulit, ano?
Bakit? Ako ba talaga dahilan ng gulo niyo dito?
Hindi magkakagulo kung hindi mo ninakaw yung kwintas. Matapos mong hindi maitakas dito sa bahay, pinasa mo ang bintang kay Hope tsaka kay Love. Tapos pati ako gusto mong iset up. Huwag ka na magsinungaling.
Kapag hindi natin sinabi kay Mama,
Tuluyang masisira sina Mama at Mang Jose. Ate, sinabi na ni Mang Jose ang tungkol sa kaso niya. Mas lalo siyang pinagdududahan ni Mama. At hindi naman niya masabi kung bakit siya nandun nung gabing yon.
Eh kasi nga, mauungkat yung kay Papa. Tinago natin to ng five years. Kahit anong gawin natin ngayon, huli na. Masasaktan at masasaktan pa rin si Mama.
O, tignan niyo tong regalo sa akin ni Paquito, oh.
Wow, bongga. Madam, meron pa isang regalo para sa'yo dito. Ito natira.
Oh, kanino galing yan?
Walang nakalagay, basta fate lang.
Ano to?
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Ah, hindi ko maintindihan. Paquito, parang binalik sa atin ito nung pinagbigyan natin ng mga laptop.
Ay, hindi, madam. Hindi kasama yung laptop na yan sa dinonate sa foundation.
Ama, hiniram ko kasi yan kay Manang Kitty. Hindi ko pa na-transfer yung files. Ilang araw ko na hinahanap eh. Akin na muna, Ma.
Teka, merong nagbigay ng malaking effort para i-wrap ang regalo na ito at ilagay sa ilalim ng Christmas tree. Imposibleng ikaw, Joy, dahil hindi mo alam na nandito.
Ma, baka may nag-prank lang kay Joy.
Prank?
Yes.
Ay, naku, madam. Hindi kaya namamaligno na tayo. Alam mo, magpapatawag ako ng albularyo.
Do, uh, Ma? Ma, relax. It's just a prank.
At kung sino man ang nagbigay niyan sa iyo, huwag na lang nating pansinin.
Masyado na tayong matanda for pranks, Ma. Joy, kunin mo na yung files dyan sa laptop na yun. Soli mo na kay Manang Kitty for repair.
Ma'am, ba't di kaya natin i-on yung laptop?
No!
Baka may surprise!
Ma, no, no need, no need. It's fine.
No, Ma.
I think that's a good idea.
Ma, Wait, Ma.
Gawin natin yun. Teka lang. Kanina ko pa kayong tatlo napapansin eh. Simula nang nakita niyo tong box, para kayong mga pusang natataranta. Ano ba laman ng laptop na to? Joy? Hope? Love? Anong laman ng laptop na to? Bagong taon na bagong taon. Ayokong maisip na ngayon I am the last to know. Kaya tatanungin ko ulit kayo. Ano ang laman ng laptop na ito?
Ah, uh, Paige, baka naman walang alam ng mga bata tungkol dyan. Hayaan mo na yan. Palagpasin mo na yan.
Huling beses ko na kayo tatanungin. Ano ang laman ng laptop na ito?
Joy! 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 Joy!
Ma!
Joy! Joy!
Ma, I'm so sorry. I'm so sorry, Ma. Ma, babae po ni Papa.
Ano?
Ma, I'm so sorry. Laman po ng laptop yung mga pictures sa babae ni Papa. Ma, nasa school na ako noon nakita ko si Papa. May kasama yung babae. I'm so sorry, Ma. Sinabi ko kila ate pero ayaw nila ako paniwalaan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. I'm so sorry, Ma. I'm so sorry. Kaya nag-hire na ako ng private investigator para manmanan si Papa. Kaya ang laptop po na yan yung naging resulta, Ma. I'm so sorry, Ma. Maraming babae si Papa, hindi lang isa. I'm so sorry. Ma. I'm so sorry, Ma. I'm so sorry, Ma.
Paano niyo nagawa sa akin to? Paano niyo pinagtakpan ang pambababae ng papa ninyo? At pinili niyo siyang pagtakpan kaysa sabihin niyo sa akin yung totoo!
Hindi ba?
Ano?
Ma, ma, hindi yan totoo, ma. Kinausap namin si Papa, bakit niya nagawa sa'yo yun, pero...
Pero inatake siya sa puso, Ma. The night when we confronted Papa is the same night kung kailan siya inatake sa puso. Ma, we are the reason kung bakit siya inatake. We are the reason kung bakit siya nawala, kung bakit wala na siya dito. And hindi namin alam kung paano sasabihin sa inyo.
Ma, we just wanted to spare you from the pain. We wanted to protect you.
Spare me?
Sino kayo para magsabi kung ano ang kaya kong tanggapin? Joy! Ang mga pictures!
Madam, seryoso ka ba dyan?
Kailangan pa ba yan?
Gusto kong makita kung sino ang mga babaeng kinahumilingan ng asawa ko. Gusto ko malaman kung ano ang mga pagkukulang ko sa kanya.
Mama, bakit kailangan mong pasaktan ang sarili mo?
Gusto ko malaman kung ano ang pagkukulang ko sa kanya bilang asawa at bilang ina ng kanyang mga anak. Na kahit binigyan ko siya ng tatlong anak, hindi pa ako sapat. Joy, ang pictures!
Ma, ito na nga yung sinasabi ko. You're in pain. Can you just stop, Ma?
Please, no.
Just do it, Joy. Just do it.
Faith, tama na.
Jose, nasan ka? Nasaan ka nung mga panahong nang bababae si Anton? Pinagtakpan mo siya. Kayong tatlo. Pare-pareho kayo! Mga sinungaling! Mga manloloko! Oh, I'm so sorry. Oh, I'm so sorry. Hindi na kita kayang harapin, Jose. Jose na! At kayong tatlo, binigay ko ang buong buhay ko sa inyo! Lahat ng pagmamahal ko, binigay ko! Sa lahat ng pag-aalaga ko sa inyo, ito ba ang sukli ninyo?
Ma, please, please, maniwala ka, Ma, please. Ayaw ka lang namin masaktan.
Higit pa sa sakit, love. Pinatay niyo na ako! Ah!
Ma? Ma, please, pagbuksan mo ako. Ma? Ma, I'm so sorry.
Ginawa niyo akong tanga! Mga sinungaling kayo!
Ma, I'm so sorry. Please open the door, Ma. Huh.
Hope, pwede ba ako muna? Faith, si Jose ito. Faith, kausapin mo naman ako. Faith, alam ko nagkamali ako. Pero sana pakinggan mo naman ako.
Anong kailangan mong sabihin sa akin, Jose? Paano mo sa akin ipapaliwanag na ipinagkatiwala ko sa'yo ang buong buhay ko? Pagkatapos niloko mo lang ako.
Faith, hindi ko ginusto ang mga nangyari. Naipit lang ako. Yung kinaso sa akin noon, para kay Anton yun. Dapat siya ang kinasuhan. Dahil siya yung kasama ng estudyante sa hotel. Siya ang nakapatay. Faith, hindi ko alam kung paano ko sasabihin lahat sa'yo yun. Napakataas ng tingin mo kay Anton. At patay na siya. Hindi ko rin naisip na importante pala sa'yo malaman mo ang lahat ng yun.
Importante sa akin, Jose. Importanteng malaman ko kung isang kasinungalingan lang ang naging buhay ko kasama ni Anton. At nagkaroon ka ng pagkakataon na sabihin sa akin ng totoo pero hindi mo ginawa.
Faith. Faith.
Gustong-gusto kong sabihin sa iyo ang lahat ng iyon. Maniwala ka. Araw-araw, ginugulo ako ng konsyensya ko, nilalamon ako. Pero nung nalaman kong alam din pala ng mga anak mo ang pambababae ni Anton, mas lalo akong naguluhan. Kung sasabihin ko ba sa'yo o hindi. Dahil hindi ko lang sikreto yon. Sikreto na rin yun ng mga anak mo.
Matagal mo bang inensayo yan? O hindi ka na kailangan mag-ensayo dahil sanay na sanay ka nang magsinungaling?
Faith, maniwala ka. Hindi ako nagsisinungaling.
Hindi ko na alam kung sinong paniniwalaan ko, Jose. Hindi ko alam kung ikaw pa rin yung Jose nakilala ko. At pinag-iisipan kong mabuti kung ikaw pa rin yung Jose pakakasalan ko.
Alam mo, kung inalagaan mo sana yung laptop, edi sana hindi nawala yun. Edi sana wala tayong ganitong problema ngayon.
What? Ba't ba ako na lang lagi, ha? Eh si Ate Hope ang nakipagkasundo kay Mang Jose na si Mang Jose ang magtatago sa laptop. Ate, ano nangyari?
Wala naman kasing idea si Mang Jose kung paano nawala sa kanya yung laptop.
Ano ba naman yan? Lahat na lang ng tao dito sa bahay na to, pabaya?
Hindi na ako magtataka kung pati ikaw ay masama na rin ang tingin sa akin. Sana lang, kung kaya pa, no? Eh, iiwas mo na ang sarili mo sa mga problemang ito. Masyado ka na maraming bitbit na problema nang dahil sa akin eh.
Hindi naman po pwede yun. Kasi lolo ko kayo.
Masasaktan at masasaktan ako sa tuwing makikita ko malungkot kayo. Kung may problema kayo, no. Pero no naman, bakit kasi tinago niyo pa yung totoo kay Lola Faith? Ba't di pa kayo umamin noon pa?
Ah, sabi ko naman kasi sa inyo na umamin na tayo kay Mama noon pa, di ba?
Ah, hindi mo ba nakita kung anong reaksyon niya kanina? Ha, Joy? Ano? Kailangan mo ng replay button? There's no difference if we told her five years ago or if she told her now. Okay? She will still be upset, hindi niya pa rin makakaya, at talagang magagalit siya sa atin. Kaya nga, di ba, ini-insist ko, isikreto na lang natin to.
Alam mo, pag, pag tumanda ka na, kailangan pag-isipan mo ng maigi ang mga desisyon mo. Pwede magsabi ka ng totoo, pero makakasakit ka ng tao. O siguro mas maigi kung ilihim mo na lang. Pero ipagdasal mo na, hindi yun madidiskubre nino man. Naduwag ako. Pinili ko yung pangalawa. Nagpadala ako sa takot ko.
Pwede ba, wag na tayong magtalo-talo. Ang importante ngayon, humingi tayo ng tawad kay Mama.
Pero hindi pa kayo nagtataka? Paano nakarating kay Mama yung laptop? Sino naman mag-iisip na magregalo niyan sa kanya?
Kung sino man yun, sigurado ako. Isa lang sa atin dito sa bahay.
Sigurado naman ako wala sa atin tatlo, di ba? Di ba, Ate Love?
Bakit ako? Anong gusto mong palabasin, Hope? Wala akong kinalaman dyan sa lintik na laptop niyo na yan, ha?
Eh si Kuya Carl.
Wala, bakit naman gagawin ni Carl to? I mean, wala akong maisip bakit. Kung sino, hindi naman pwedeng si Mama, si Manang Kitty. Si Mang Jose kaya?
Lo, masyado niyo naman po minaliit ang pang-unawa ni Lola Faith.
Tama ka. Yun isa sa pinakamalaking pagkakamali ko. Eh, plano ko naman talagang sabihin kay Faith ang lahat. Mahanap lang ako ng tamang tiyempo. Pero hindi rin nakatulong yung, yung sa plano kong pagsasabi kay Faith. Yung nangyari ng Noche Buena, yung kay Andy. Maylene, maniwala ka. Wala akong ginawa. Hinding-hindi ko magagawa yun.
Naniniwala naman po ako sa inyo, Lo. Siyempre, lolo ko kayo. Pero parang hindi naman po ako yung dapat niyo kumbinsihin.
Naniniwala po kaya sa inyo si Lola Faith?
Alam niyo, posible ah. Posible. Di kaya napraning na si Mang Jose? Tapos gusto niya nang aminin kay Mama kung ano yung totoo? Di naman ganun ka-dramatic si Mang Jose para ilagay pa niya sa kahon. Tapos babalutin niya parang regalo. Eh alam niya naman pwede siyang dumiretso kay Mama.
Yeah, tsaka pag ginawa niya yon, alam niyang madadamay siya dahil alam niya yung pambababae ni Papa. Baka naman si Mylene gusto niyang tulungan yung lolo niya.
Eh, hindi, hindi. Imposible si Mylene kasi kailangan niyang dumaan kay Mang Jose. At eh, sigurado akong hindi si Mang Jose. Eh, hindi magagawa ni Mylene yun. Napakabait na bata yun. Hindi yun susuway sa lolo niya.
Pero Lo, paano kung hindi kayo mapatawad ni Lola Faith? Palalayasin niya rin ba tayo? Lo, saan na tayo titira?
Kaya nga sinasabi ko sa'yo, huwag mo nang isipin ang problemang yon.
Pero paano yung pag-aaral ko, Lo? Tatanggalin naman niya yung scholarship ko?
Hindi ganong klaseng tao si Faith. Pero kung ano man ang mangyari sa atin, Maylene, ito lang tatandaan. Hinding-hindi kita pababayaan.
Posible naman din si Andy. Ano sa tingin mo, ate? Assistant mo siya, di ba? Can you really vouch for her?
Sa totoo lang, hindi ako sigurado.
Hoy, Auntie Kitty, pwede ba? Mag-relax ka, kalma.
Eh, eh hindi ako mapakali, Julie. Iniisip ko si Madam. Ngayon ko lang siya nakita ng nalungkot at nagalit ng ganun.
Malas po ata talaga yung panyo na niregalo niyo eh. Eh kasi, Auntie, hindi talaga maganda magregalo ng panyo. Parang gusto mong paluhain yung niregaluhan mo.
Ikaw, consistent ka talaga sa pandadaot sa regalo ko eh, no? Alam mo, kung may malas dito, yung laptop!
Oo nga, Auntie. Saan ba nanggaling yung laptop na yun? Eh, parang nananadya eh.
Ay, nako. Ewan ko ba, Julie, ako ha. Hindi ako nang bibintang, pero masama ang kutob ko dyan sa Andy na yan eh. Parang feeling ko front lang niya yung pagiging mahina, demure. Pero sa tunay na buhay, parang, parang gustong makisali sa mga kaganapan sa pamilyang ito. Nagigets mo ba yun?
Hindi po, Auntie.
Eto isipin mo ha. Sinabi niya na si Hope daw na boss niya ang tumulak kay Love sa hagdan. Pangalawa, ginahasa daw siya ni Mang Jose. Eh paano magagawa ni Mang Jose yun kung groggy yung tao? At pangatlo, nakita mo ba kanina? Talagang inudyok niya talaga si Madam na buksan yung laptop. Pakiramdam ko, gustong pag-awayin ng Andy na yan ang mga tao sa pamilyang ito.
So, Auntie, pakiramdam mo, eh, sinasabotahe ni Andy yung pamilya ni Madam?
Ayun, mismo.
Eh, bakit naman po gagawin ni Andy yun?
Oo nga naman, Manang Kitty. Bakit ko naman ho gagawin yun?
Panginoon, ano bang ginawa ko sa'yo? At bakit mo ako pinaparusahan ng ganito? Ano bang nagawa kong masama sa mga taong ito para saktan nila ako? Gusto kong kalimutan ang mga sinabi nila. Pero paano?
Kayong tatlo lang ang pinakamahalaga sa akin. Alam kong hindi niyo ako lolokohin. At kaya naman ang pangako ko sa inyo ay maaasahan niyo rin ako. You can count on me.
Sana pala hindi ko na sinabi sa kanya yung totoo. Pwede sana may kausap siya ngayon at sana kinakain niya yung mga pagkain iniiwan ko.
Imbis na magsisihan tayo dito, what we need to make sure is mapapatawad tayo ni Mama.
Pasensya ka na, Hope. Alam ko pinagkakatiwalaan mo yang si Andy, pero matagal ko nang napapansin may kakaibang kinikilos ang babaeng yan. Parang gusto niyang mag-away-away tayo pero walang mananalo.
Di ba ilang beses mo nang sinasabi na may something off kay Andy? O ito, tingnan mo to. Naniniwala na nga ako sa'yo.